Ang street dancing ng San Manuel ay hindi lang isang kompetisyon, kundi isa ring daan upang ipaalala, ipakilala at bigyang importansya ang tradisyon at kultura ng bayan ng San Manuel.
This festival is not just an event, but a reflection of our unity, resilience, and pride in our heritage here in San Manuel. The energy, creativity, and passion of our talented dancers will bring to life the stories of our people passed down through generations.
Sa ground area ng mataas na paaralang Juan Silaya, ang pinakauna at pinakamalawak na paaralan sa San Manuel, ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang eksibisyon na pinaghandaan at pinaghirapan. Hindi lamang ang mga mananayaw ang naglaan ng oras at pagsisikap, kundi pati na rin ang kanilang mga choreographer at mga guro upang matiyak ang isang kahanga-hangang pagtatanghal. Ang bawat kuponan ay nagpapakita ng kani-kanilang choreography gamit ang iba't ibang tema na umiikot sa ambag at kahalagahan ng tubig mula sa kabahayan, palayan, fish ponds at mga resorts hanggang sa buong bayan.
Marami ba kami nakuha?
Yung anak natin, tuwang-tuwa sa tinahak na ginto.
<laughs> Mabuti yan! O sige, magpahinga kayo. Bukas, tuturuan ka naman namin ng iyong tatay kung paano magtanim ng palay.
Sa pamamagitan ng mga makukulay at malalaking props, makikita kung gaano kalawak ang imahinasyon at pagkamalikhain ng mga nasa likod ng presentasyon. Bawat gamit sa pagsayaw ay maingat na pinili at sumasalamin sa importansya ng tubig sa lahat ng aspeto ng buhay.
Ramdam ko ang excitement ng bawat kalahok at mga lokal dito sa pagdiriwang ng PadanomBalligi Festival. Kaya naman, kitang-kita ko kung gaano pinag-isipan at pinaghandaan ang konsepto ng performance nila dito. Kaya naman, anong sasabihin natin? Baligi San Manuel Padanom Festival! Let's go! Woo! Alright!
Sana may cheers and yes din, no?
Suot ang mga magagarbo at makukulay na kasuotan, lalong pinatingkad ng mga festival queens ang gabi sa pamamagitan ng kanilang kahanga-hangang indayog at galaw sa harap ng madla. Ipinamalas nila ang kanilang husay at kagandahan sa isang pagpapakitang gilas. Bawat festival queen ay binigyan ng pagkakataon upang ipakita ang kani-kanilang talento sa harap ng mga hurado at manonood.
Well, ladies and gentlemen, i-award natin mamaya yung Best in Festival Queen 2025.
Okay, Sir Giovanni.
Yung mga minor awards natin, i-announce na ba?
Festival Queen number 3!
Nahihirapan yung mga judges natin.
Festival Queen number 4!
Sa baba lang po, sa baba lang. Sa baba lang. Please, maluwag na yung ano. You are free to move dyan sa baba. Yan.
Oo.
Galingan nyo! Sige pa!
Ang walang space, huwag magdikit-dikit.
Oo. Hanggat hindi pinapa-stop ng mga judges, sige, sayaw lang.
Oo.
Insurance.
Oo. And then ang final song nila is ikot-ikot lang.
Okay na po ba, sir?
Okay na. Okay na to. Okay, thank you so much, Queens.
Best in Music goes to entry number 3. Mataas na Paaralan, Juan C. Laya.
Hindi magkamayaw ang mga kalahok matapos i-anunsyo ang mga nagsipagwagi.
Our Best in Festival Queen goes to entry number 2, Flores Integrated School. Again, congratulations, Flores Integrated School, Best in Festival Queen.
Okay, so Flores Integrated School, our Best in Festival Queen.
Okay. Yes, pwede ka nang umakyat, anak, na mag-isa mo lang. Entry number 5, San Juan National High School. Okay, Best in Costume and Props, San Juan
National High School, headed by Dr. Alan Guillermo.
Congratulations! Congratulations! It's a back-to-back-to-back champion for San Juan National High School! Entry number 5!
Wait, wait, wait. You must
Naging mahaba ang aming preparation for this Padanong Festival. And nandun yung pressure kasi kami ang defending champion for 2 years. So makikita nyo naman sa naging performance namin na naghanda kaming maigi. Almost more than a month kami nag-prepare. Wala nang masasaya pa. Walang kasing saya ang mai-defend mo yung championship. Kasi naniniwala ako na hindi lang naman sa akin yon, hindi lang naman dahil sa akin yon, dahil din yun sa mga sakripisyo ng mga magulang, mga bata, mga teachers. And this is a group product ng San Juan National High School.
Ang PadanomBalligi Festival ay hindi lamang isang selebrasyon. Isa itong nagsisilbing mukha ng pagkakaisa at masaganang buhay ng mga San Manueleños. Ito ay pagdiriwang ng puno ng kasaysayan, isang kwento ng pagpapakilala at masaganang buhay ng bawat isa. Kaya naman, San Juan is always number one!